Nagpasalamat ako sa mga nag-respond sa survey question ko na after nyo kumain, magbayad ng bill in full, pag may nag-ask ba ng picture tsaka shoutout na ipopost nila, papayag ba kayo o hindi? Yung iba sabi maniningil kasi tit for tat, talent ka, hindi naman libre yung food, parang endorsement na labas, kahit gaano mo itimpla, di ba? Pag pinost nila, hindi na natin kontrolado kung ano yung captions nila, captions ng mga followers at supporters nila. May nag-comment na, "Kapal ng mukha mo, boy, wala ka naman talent, ang papangit ng kanta mo." Kuya, maraming salamat sa oras mo, boy. At sana masaya ang buhay mo. Sending you positive vibes, boy. Sana you're in good health at pray kita, sama kita sa prayers ko. Kung para sa'yo, pangit yung mga kanta namin, <laughs> thank you. Ang dami ng hit songs ginawa namin, 75 na hit songs. Pinakinggan mo lahat.
Pero malayo sa tanong.
Ang layo sa tanong. Anyways, thank you, boy. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you.